Hello, magandang magandang hapon po sa inyong lahat. This is my YouTube channel, si V J D ng Tunog Pinoy. Let's see. Meron po akong ipapakilala sa inyo. Ito ay Octavina. Hindi po siya gitara, kung hindi Octavina po siya. Ito yung ba-, bali second voice ng bandurya natin or yung banjo natin. At when you play itong, uh, Octavina nito, it's all, all the music are not like guitar, like yung C, E, A, minors, mga ganyan. Hindi po, mga do, re, mi po ang ating mga piniplay dito. At usually po, itong, itong Octavina na to, pati yung bandurya, eh parang yung tinatawag na rondalya kapag maraming marami na yung mga musika. Parang yung rondalya natin, yung mga choir natin, parang ganun siya. At yung usually yung tinutugtog po natin is mga traditional, mga mu-, musikang Pinoy, yung mga original, yung mga traditional po natin tulad ng Pamulinawen. Tingnan, ti-, pa-, ipapakita ko po sa inyo itong note na to, yung musical note namin, which is more than forty years old na po yung <laughs> musical notes na yan. Ayan o, Pamulinawen, tapos yung Rosas Gubat, Hasta la Vista. Yan po yung mga usual na tinutugtog sa ating mga rondalya. At kung gusto nyo mapakinggan, kaso wala po akong, uh, bandurya ngayon, at, uh, Octavina muna po ang aking i-introduce sa inyo. <laughs> Kaway-kaway naman kayo dyan, yung mga may Octavina sa atin. At eto po yun. Hindi po ako, hindi po ako gaanong marunong <laughs> kasi it's been a while. ten years old pa po ako nung natuto ako ng ganito. Eh, hindi ko naman po laging pinapractice. Kumbaga sa ano, eh, na-reminisce ko lang, ha? Pasensya na po. Ito na yung ating dedicated na kantang Pamulinawen. Ay, nako, palpak. <laughs> Anyway, have fun!